Na tayo guys, ha. Ayan na yung kape ko guys. Nilagyan ko na ng ano, ng sugar. Tapos yung sa akin. Ayaw ko kasi masyadong matamis. Ayan. So guys, so balik tayo dito. Pasensya na na naputol kanina. And then, ayan, gawa mo. Ay, wag ko nang, ano kasi, reflect yung ilaw, hindi maganda ang ating, ano. So, ayan, gawa tayong coffee. Gagawa tayong coffee guys. Ito yung ginagamit namin kapag gumagawa ako ng coffee. Wait lang ha. Asan siya? Ayun. Ayun ang ating, wait lang. Hindi ko na lang siya lagyan ng ilaw. Sige, sige. Mag-iilaw siguro tayo dito. Ay! Ayan. So, yan. Ano yung ginawa ko? Three? Gawin kong four. Ayan. And then, ah, so gawin natin four yung ating water. I don't know. Maybe yun. Yan. Nag five. Okay. Ayan ang ating coffee. And then, buksan natin, open natin. So, ayan na siya guys. Timpla tayo ng coffee.
Why not? Why wala? So, ayan. Tayo natin guys sa... Ayan na yung ating kape guys. So, while waiting sa ating kape, magwawash muna ako dito ng plate. So, so dami kong hugasan guys. Ayan o, tingnan nyo yan. Yung alaga ko kasi, <laughs> kararating lang ni madam galing sa ano, naggrocery. Tapos, nag-mention kasi ako kanina guys na sayang, sabi ko, naglalambing sana ako dun sa alaga ko. Magpapabili ako ng yung mop na mahaba guys. Papabili dapat ako sa kanya, sa alaga ko. Kaso lang, sabi ko, nahiya na ako kasi ang dami niyang pinamili. Ang dami niyang binigay sa akin. So sabi ko, parang hindi ako <laughs> makapagsabi. Tapos, ngayon, umalis yung boss ko na babae. Bumili pala siya, binilhan niya rin ako ng mop. So, masaya ko. <laughs> Ang saya-saya ko. Binilhan niya pala ako ng sinasabi kong mop na malapad. Pamaya ipakita ko sa inyo after this. Para parang sabi ko kasi parang mabilis. Kaya ako magwalis. Hanggang aking na yung mama dito sa labas na body ko kasi ang hirap na itago guys. Kasi ayan nga ang aking body-body nag nagugutom. Uh, mm. Tulog yung alaga ko. Pag rinig niya na darating na yung mama niya, ayaw niya magpaiwan. Kala niya siguro ano, ayaw niya magpaiwan. Suntok-suntok na naman siya guys. Kaya tuloy naputol yung vlog natin kanina, vlog ko kanina. Hindi na ako nakapag-vlog. Ay, nako. Wait lang. Tingnan natin yung ating kape para magmerienda muna tayo guys, ha? Ayan na yung kape ko guys. Nilagyan ko na ng ano, ng sugar. Pero kasi sa akin. Ayaw ko kasi masyadong matamis. Ayan. Yung boss ko siya. Tignan na natin yung kape ng boss ko guys. So guys, natapos na yung merienda namin guys. Dumating kasi yung boss ko. At tuwang-tuwa ako kasi kanina nga umaga, kanina habang nag-lunch kami, eh, sabi niya, sabi ko, na, na-mention ko kasi na gusto kong bumili ng yung mop na mahaba, malapad.
Pero nakita ko sa Lazada is one thousand plus siya, guys. Then sabi ng boss ko, mahal naman. Oh, sabi ko, sana ilambing dun sa alaga ko na pabilhan niya ako. Eh, sabi niya, mahal yun. Tapos ngayon, umalis yung boss ko, ano, trending. <laughs> Pagbalik niya, guys, binilhan niya ako. Nito, so, nito, so, sobrang saya lang. Ay, ito na ako, meron na ako. Ito yung gusto ko, guys, kasi parang, di ba, i-ano natin, gamitin natin. Hindi na ako mahirapan kapag mag, mamap, kasi ganyan mo lang siya, oh. Di ba, parang, ganyan mo lang siya. Balik ka ulit. Di ba, parang ang saya. <laughs> O, tingnan mo, oh, nakukuha niya talaga yung mga dust, di ba? So, happy ako, happy, happy talaga ako. Saya ako kasi, how, binilhan na pala ako. Kasi tagal ko na sinabi to, guys. Dun sa boss ko, sa kuya ko. Sabi ko, bili naman ng ganun, kasing malapad. Hanggang ngayon, nakita mo na, hindi talaga bumili. Ayun, ayun, sinabi ko kanina sa <sighs> kay ate na ganun. Sinabi ko kanina sa kay madam, ayun, nabili agad. <laughs> Saya lang. Ayun, so, boss na rin kami nagmerienda. Ito, hugas ulit. Hugas ulit ng kinakainan. Tapos, yung, si madam naman yung nagbantay kay alaga ko ngayon. Siya naman nandoon. So, ako naman nandito sa kitchen. Grabe din. Sa bilis ng oras, kuha na naman. Dinner time na naman. Kakamerienda lang namin. Ano ba yan? Parang ang bilis na ng oras. <laughs> Ayan. So, dito muna tayo. And, gusto ko lang pala, happy birthday nga pala sa aking tawag nito. Ang gulo pa rin ang kusina. Hindi ko maintindihan. Mami, talagang hindi ko titigilan hanggat meron akong makikita dito. Ligpit ko ito lahat. <laughs> Gulo. Ako naguguluhan. Ito, ano ba ito? Hmm, ito yung sa isda. Pero, ito, kuwan pala to. Ligpit natin ah. Yung mga excess na, yung mga excess na mantika, dito namin nilalagay, guys. Yung mga itatapon mo na na mantika, ilalagay namin sa isang bote. And then, every first Tuesday of the month, meron pong mag meron pong magko-collect nito. Kino, kino-collect po to ng ng anong tawag nito? Sa Marik-, dito sa Marikina, kinokolekt nila yung once a month, nagkukolekt sila ng mga excess na mantika. Huwag niyong itapon kung saan-saan. Ilalagay niyo sa isang bote. Ilalagay niyo sa isang bote. Tapos, kinokolekt nila. And then, yung tinanong ko kung anong ginagawa nila sa mga kinolekt na mantika. Ginagawa pala yung gasolina, guys. And then, yung mga gasolinang yun, yun yung mga ginagamit nila, like yung, ah, yung ginagamit din nila sa mga motor, like yung maglilinis ng mga damo. Nag, ayun pala yung ginagamit nila. So, napaka ano. So, dito sa mga, sa taga Marikina, huwag niyo po itapon yung inyong mga mga excess oil, yung mga gamit na na oil na itatapon na. Ilagay niyo po sa isang bote. Sinasadya po na nila, guys, kasi dati nung nag, naglinis sila ng, anong tawag nito, ng drainage, parang mga sebo ba, nagbabara-bara sa, sa kwan, kaya ginawa nila yan ng ganun. Kasi nasubukan din namin yan, kapag yung mantika itabon mo lang dyan sa il-, dito sa ano mo, magiging ganun po siya, magiging para siyang sebo pagtagal. Alam niyo ba guys, anong kaibahan ng y-, si ate ang kasama, ay si madam ang kasama ko, at saka yung si kuya yung kasama ko. Kapag si madam kasi, nakakapag-exercise ako. Yun, naka-, tulad nito, nakatayo. Siya ngayon yung nag-aabantay sa alaga ko. Pag si kuya naman, wala po kong gagawin, nakaupo lang. Ayaw niya pong iwanan yung alaga. Kailangan bantayan mo yun. Pag lumalabas ako, guys, sabihin kagad ng kuya ko, Hu, walang kasama si Jacob doon, samahan mo. Yung ganun. Ay, nako. Nag-grocery kasi yung si madam nag-grocery kasi wala kaming itlog. Kaya bumili siya ng itlog sa grocery. Ihugasan muna natin bago natin lagay sa dito ka muna ha. Ayan. Dito muna nang itaas ko lang ng konti guys. Ayan. So, maraming salamat guys sa panonood and thanks. Thank you for watching and God bless everyone. Please don't forget to like and subscribe. And ayun. Magtatapon kasi ako ng mga excess na mantika guys. <laughs> Lahat. Ay nako. Mamaya ulit mapakita ko ba. Malinisan ko na tapos dito. Ililigpit ko na po ito lahat. And ayun. Latapon ko na ito mga excess na oil para hindi mag magiging sebo dito sa ating kwan na magiging dahilan ng pagbara-bara dyan sa mga kalupaan natin <laughs> sa ating kanal.
And, ayun. So, thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye.